Ay, good afternoon, guys. Ala, nag-iisip ako kung anong lulutuin ko ngayon. Naisipan kong bumili ng ganito, oh, kasi may mayroong nagtitinda ng talong na ganito, bilog. Pwede kayang lagayin ito. Sabi daw masarap daw lagayin ito. Iaano ko nga, pipili ako ng maliliit tapos lalagayin ko. Ayan, oh, nag-ano ako ng dalawang supot. Dalawang <laughs> tigbibinti daw. Oh. Dalawang thirty-five. Oh, di ba? Maglalaga ako ng ganito kasi meron akong kinuhang talong ko diyan sa tanim ko. Kaso lang kukunti. Kukunti siya. Tapos sabi ko kulang sa amin to eh. Kulang sa amin. Ayan, oh, kukunti. So dadagdagan ko ngayon ng ganito. Ayan guys, pipili tayo ng maliit. Masarap ito eh, sawsaw ng ano, nung bagoong na may kalamansi o kaya suka. Ayan guys. Ayan. Tapos bumili rin ako ng rabong. Uy! Labong.
Kasi kami kasi ne.
Sinugsidsida kastoy.
Number-number na.
Mm, tapos ito, kumuha ako ng dalawang ganito para makamura ako.
Buti kam lang di, di number na nga kasi minsan.
Kasi tigbi-twenty lang. O, diba? Ayan o. Oh. Pero alam mo ang ipapartner ko dito. Ayan.
Di pa rin nang paati ko lang, may manuwid mo ngayon.
Ano yung simpa?
Kapag bubuso. Dala may sa ko si Nina.
Tapos mayroong dinala ni ate na galing sa kanila. Oh. Binigyan kami ng mga ano, gulay. Kasi vegetarian kami guys.
Ikaw na, gulay.
Oh, oh, dahon ng malunggay. Sinugsidsida. Tikastoy. Mm, fresh na fresh. Mm, pinahingi ni Ate Clarice. Ang eldest namin. Saka ito, oh, ampalaya.
Benta ka, di ba? Benta mo.
Tanim niya to eh. <clears throat> Ito.
Di ba? Benta mo.
Oh, wow, ang sarap lambungin to. Lagain.
Nga dala ka sa palaag. One, two, three, six, Ah,
Ala, may kamote pa pala dito. Ala, may kamote pa pala. Ang gaganda, oh.
di ba mo?
Oh, ala. That's my favorite. Yan guys, favorite namin dito yung mga ganito, yung mga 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 dahon-dahon. Oh, ang dami, oh. Ayan guys. So, para naman maiba ang aking lalagain, talong. Talong ang aking lalagain. Tapos isawsaw namin sa suka at saka bagoong.
Hey!
Okay guys, yan lang ang aking ganap. Ito yung inano kong lalagain ko. Pumili ako ng maliliit. Ayan. Yung bilog. First time namin maglaga ng ganito, yung bilog na talong. Kasi hindi pa namin natikman eh. Yung mga ganito lang ang inaano namin. Ayan. Ayan, ayan. Okay guys. Maraming salamat.
Ay, makuha mo lang ni Mela ay
Bye. Keep safe always guys.